Isang magandang araw sa inyong lahat. Kamusta na po ang bawat isa sa inyo? Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan. Siya nga pala, malapit na po matapos ang ikalawang markahan. Sa puntong ito, mayroon tayong tatalakayin ngayon. Opo, tama po ang inyong pagkakabasa. Tula ang ating paksa sa araw na ito. Ngayon, mga mag-aaral, palagay ko mayroong mga pagkakataon na minsan ay nasubukan ninyong magsulat ng tula, di ba? Sa puntong ito, halina at ating talakayin ang tula. Ang tula ay isang anyo ng panitikan na binubuo ng mga saknong at taludtod. Ito'y naglalayong maipahayag ang damdamin sa pamamagitan ng masining na pananalita, iba't ibang pamamaraan at estilo sa wikang ginagamit. Nangingibabaw sa tula ang masidhing damdamin ng may akda mula sa kanyang personal na karanasan o mga obserbasyon sa kanyang paligid. Madalas kasi pagdating sa tula, ito ay inspirado sa mga nangyari sa buhay ng tao. Halimbawa na lamang kung tungkol sa paghahangad ng kapayapaan, o kaya naman pagmamahal, o pagsisikap, marami pang iba. Ngayon, ano-ano ang mga sumusunod na bahagi na bubuo sa tula? Ang una rito ay ang sukat. Ito ay tumutukoy sa bilang ng pantig ng salita sa bawat taludtod ng saknong. Narito yung mga halimbawa na nakita nyo, wawaluhin. Kaya kung bibilangin natin yung mga phrase na nandyan, makikita natin na may 8 pantig na nabanggit. Pumapangalawa, tugma. Ito'y tumutukoy sa pare-parehong tunog sa dulo ng mga panghuling salita ng bawat taludtod. Siyempre pa, pagkatugma kasi, nandun kung pare-pareho ba yung mga tunog niyan na nasa bandang huli, I mean, yung mga panghuling mga salita doon, yung mga pantig na katunog doon.
Pumapangatlo rito ay ang talinghaga. Ito ay ang paggamit ng mga malalalim o di pangkaraniwang salita upang maging kaakit-akit at mabisa ang tula. Madalas ginagamit dyan yung mga tayutay. At saka kung mapapansin natin yung mga tula, talagang mapapansin natin yung mga makukulay na pananalita diyan na ipinipresenta sa bawat tula. Bukod sa sukat, tugma at talinghaga, nariyan dito yung tinatawag na larawang diwa. Ang mga salitang binabanggit sa tula na ito yung mga salita na binabanggit sa tula na nag-iiwan ng malinaw at tiyak na larawan sa isipan ng mambabasa. Kumbaga, pagka mabasa nila yung isang ganitong kataga o pananalita, ito ay mananatili sa kanilang isipan. Siyempre, hindi mawawala yung simbolismo. Ito ay ang mga salita sa tula na may kahulugan sa mapanuring isipan ng mambabasa. Kumbaga, ano ba ang ipinapabatid ng naturang pahayag? Ano bang sumisimbolo dyan? Gaya ng inyong nakikita sa screen ngayon, di ba? Siyempre, andito rin yung kariktan. Ito ang nagpapatingkad sa katangian ng tula at pumupukaw sa mayamang imahinasyon ng mambabasa. Kumbaga, diyan makikita kung gaano kalawak yung imahinasyon ng tulang nabanggit. Bukod dito, ang tula naman, batay sa kayarian ng taludturan, ito ay maaring uriin sa tatlo. Una, may sukat at may tugmang taludturan. Ito ang mga tugmaan sa hulihan ng taludtod na maaring ito ay AAAA, ABAB, ABBA, at AABB. Kumbaga, meron siyang sukat, meron siya talagang tugma. <clears throat> Meron siyang nasusundan doon. Siyempre, pumapangalawa ang malayang taludturan. Ito ay ang makabagong kayarian ng mga tulang walang sukat at tugma. Sa katunayan, yung malayang taludturan na yan, yan yung isa sa mga uri ng tula batay sa kayarian na madalas kong ginagawa pagka ako'y nagsusulat ng tula. Pangatlo, di tugma ang taludturan o blank verse. May sukat man itong tulang ito, pero walang tugma. Yun naman siya.
At yan po ang talakayan natin may kinalaman dito. At nawa sa mga grade 8 students po na nakikinig sa atin, ipinapaalala ko po na minsan maganda rin na maipahayag yung mga saloobin natin sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng panitikan. At sa kabuuan nga ng ating talakayan sa ikalawang markahan, ating napag-alaman ang mga ito: balagtasan, sanaysay, maikling kwento, tula, you name it. Ang pinakamahalaga doon ay kung ano ba ang ating natutunan may kinalaman sa paksa. At yamang natapos na po ang ating talakayan para sa ikalawang markahan para sa Filipino, nawa ay mayroon tayong natutunan may kinalaman dito. Kaya sa puntong ito, maraming salamat po sa mga nakikinig at nawa meron po tayong natutunan may kinalaman sa paksang ito. Yun lamang. At maraming salamat sa inyong pakikinig ngayon. Stay safe, mag-aral mabuti.